Good evening, mga mami. Namasyal ako dito sa mansyon ni MP. Ayun nga, naabutan ko siyang nagbibilyard. Hindi na siya nagtagal sa pagbibilyard, mga mami, dahil meron nga siyang bisita at meron siyang ka-meeting. Taga Manila pala itong mga bisita ni MP, mga mami. Bali kasama ko pala yung anak ko na panganay na pumunta dito, mga mami. Bali nagkita na lang din kami dito ni John Lloyd, anak po siya ni Yodoming. Sumenyas nga sa amin si Ate Amploy, siguro meron siyang ipapabili. Ayun nga, inutusan nga kami ni Ate Amploy na bibili ng Jollibee. Yung kasama niya kasi naka-business meeting ni MP, mga mami, ay napaka-generous. Magpapakain daw siya ng Jollibee sa mga bilyarista. Kaya medyo marami-rami din yung bibilhin namin, mga mami, kasi marami ding bilyarista na naghihintay doon. Bali binigyan kami ng 15K at kami na daw bahala na mag-budget.
Palit mig Jollibee, guys, kay naay nang libre. Gitagaan mig 15K tapos palit na mong Jollibee, piece chicken, 80 ka buok. 80. Muna. Muna.
Finally, after 1 hour, mga mami, ay kompleto na rin itong mga order namin. Ito nga, napansin ko na naparami nga itong order namin. Sabi ko parang sumusobra yata. Yun pala, nagkamali yung isang staff. Yung hindi namin order ay kinarga nga ay dito sa tricycle. Pinakarga na namin dito sa tricycle, mga mami, dahil nakamotor lang kami papunta dito.
Pag sure ba? So, pabalik na mi karon sa mansyon. Okay. Dito na lang. Ara si Ate Ampo dito.
So yun lang muna for today's video, mga mami. Thank you sa pagtanaw.